Mabait kang patient, sinusunod mo yung diet, exercise, at yung pag-inom ng gamot. Ngunit through the years, nakikita mo na dahan-dahan tumataas pa rin yung blood sugar at mas kailangan ng madaming gamot para makontrol ang diabetes. At nababother ka na, minsan nade-depress na. Hindi mo kasalanan lahat. Ang problema, ang natural history ng type 2 diabetes ay ang dahan-dahan talaga tumataas ang blood sugar as we grow older. Bakit? Siyempre, pag tumatanda tayo, tumatanda din yung organs natin at maaring humihina din ang produksyon ng insulin sa ating lapay. Marami pang other factors like lumiliit yung muscles natin as we grow older and nagle-lessen yung physical activity natin as we grow older. Pero kailangan pa rin natin lumaban dahil gusto natin maiwasan yung mga complications ng diabetes.